Hello, what's up? Good evening! Kumusta ang araw ng mga chismosa? Ako'y naniniwala kapag walang chismis, hindi kumpleto ang aking araw. So dahil ngayon tayo may nasagap, tayo may sasawsawan, so tara, sawsawan na!
Yung mahiwagang ano. <laughs> Salamat po. Thank you po, kuya.
So nang una yan lumabas, hindi ko yan pinansin, inignore ko. So nung nanood ako ng ano ng live ni Sir July, so doon ako talaga nagkaroon ng interest na parang magbahagi din ba ng aking opinion. So para man lang kahit papaano makapag-share. So sharing, sabi nga. Sharing. So huwag tayo maging selfish. Ngayon kung may mga alam tayo na mga tama para sa atin sarili na opinion natin, so i-share natin, malay mo. Minsan makagising sa iba, di ba? Minsan makatulong or malay mo, tayo naman ang i-bash. But anyway, hindi importante yung mga bash-bash na yan. So ngayon ako'y maglilinaw sa opinion ko. Guys, sasabihin ko ang dahilan kung bakit ako nandito sa Kalingap at kung bakit ako sumusuporta sa Kalingap. Una, sumusuporta ako sa Kalingap kasi gusto ko yung ginagawa nila na pagcha-charity. Gusto kong gusto ko yung ginagawa nila na ang dami nilang tinutulungan na mahihirap kasi mahirap din ako. So lagi ko ngang wini-wish, sana isa din ako sa nalingap ng mga kalingap. Diba? So nakita naman natin na subaybayan natin yung mga natutulungan nila. Kung ikukumpara natin, kung ilalagay natin yung sarili natin sa sitwasyon nila, di ba ang sarap sa pakiramdam na isa kang taong hirap na hirap, naghahangad ka makaahon nang dahil sa kalingap na bago ang buhay nila. Isa yan sa mga dahilan kung bakit ko suportado ang buong Kalingap. Hindi ko sinusuportahan ang Kalingap dahil sa nakikita ko na mga gwapo sila, nagpapakilig sila, magagaling sila. Hindi yan ang rason kung bakit ko sila sinusuportahan. Suportado ko sila sa ginagawa nila na pagtulong. Kasi wala man akong kakayanan maging sponsors, wala akong kakayanan magbigay ng malaking halaga. Aaminin ko ang totoo, ni hindi nga ako nagpapalipad pa. Kasi hindi naman talaga yun ang basihan ko kung bakit ko sila sinusuportahan. Kasi naniniwala ako as viewer, as viewers, viewer, malaki yung ambag natin sa kanila. Sa mga tao na gustuhan, gusto natin suportahan, wag lang natin tignan sila as vloggers.
Andito tayo, sinusuportahan natin yung ginagawa nila na pag-charity, pagtulong sa mga mahihirap na hindi kaya tulungan ng iba. Isa sila sa tumutulong, kaya suportado natin, natin sila. Okay? So ito na nga. Kaya kanina, so nung narinig ko yung issue na yan, okay, yung issue na yan kay David, talagang hindi ko yan pinansin. Kasi hindi naman tayo mga bata. Huwag naman tayo mga sensitive. Kasi para sa akin, napakaliit na bagay na yan para ilaglag natin ang David. Para bitawan natin ang David, para i-unsub natin ang David. So naalarma ako nung narinig ko kay Sir July, nang dahil lang dyan sa issue, ang daming nag-unsub kay David. So napatanong ako sa sarili ko, ano ba yung mga nag-unsub? Mga totoo ba talaga silang supporters? Or nandyan lang para makichismis? Masyado silang, masyado silang concern doon sa love team. Masyado silang concern doon sa mga minamahal nila na, na love team. Guys, wag naman ganun kababaw. So, nandyan kayo dahil lang ba sa ganyan? Dahil lang ba sa love team? Dahil lang ba sa pagpapakilig? Ako sa akin ha, okay, parte yan ng Kalingap na dapat natin suportahan kasi tulong. Tumutulong sila hindi lang naman sa pagpapabahay, hindi lang sa pagpapabigas, so nagpapaaral sila. So lahat ng programa ng Kalingap, suportahan natin kasi ang purpose natin dito kung paano tayo makaambag sa pagcha-charity nila. Kaya ako nagulat kanina, nang dahilan sa ganyang napakaliit na issue, ilalaglag natin ang David. So wala na bang naiambag si David? So wala ba siyang contribution sa, sa Kalingap team? Sa pagcha-charity? So wala ba siyang parte nang dahilan sa ganyang issue, ilalaglag? Okay. Karapatan niyo yun. Kasi hindi naman ako kayo. May kanya-kanya tayo opinion, may kanya-kanya tayo paniniwala. Pero nagulat lang ako na ganun kababaw ang rason ng iba kung bakit sila nasa Kalingap. Nandyan lang pala sila para mahalin yung iniidolo nilang love team, para tutukan yung iniidolo nilang love team. Binabantayan yung kilos. Guys, hayaan naman natin sila maging totoo sa sarili nila.
Walang masama kung nagpapa... Let's say na kon- kasi ang alam ko hindi confirm yung sinabi ni David na kung ano yung pinagpuputok ng butsi nyo dahil sa love team na, na iniidolo nyo. Ako lahat ko suportado ang love team. Aminin natin sa sarili natin. Kahit suportado natin sila lahat, may paborito tayo na love team. Okay? Pero hindi ibig sabihin na porket paborito ko ito, ito lang yung susuportahan ko kasi lahat ng programa ng Kalingap suportado ko. Kasi ang tinitignan ko, yung trabaho nila na pagcha-charity, yung ginagawa nila na pagtulong. Yan ang main reason kung bakit ako nandito. Hindi ko sila tinitignan as vloggers lang. Hindi ko sila tinitignan na as sikat na vloggers lang. Pinapasikat natin sila para mas marami pa silang matulungan. So, yun yun. Kaya kanina nagulat ako na nagsasuffer daw yung ano ni David, yung channel. Ang daming nag-unsub dahil lang sa ganyang issue. At ito guys, yung mga comments. Masyadong masakit. Ganon ba talaga kababaw? Ganon kababaw yung ano nyo, yung pagsuporta? Sa ganyang issue, ilalaglag. So pa, oh, sige, sabihin na natin na doon kayo sumusuporta dahil pinapakilig kayo. So paano naman yung mga panahon na kinilig kayo kay David tsaka kay Joy? Di ba nung mga una, doon naman tayo kinilig? So paano naman yung Ingkit tsaka David ngayon? So ibig sabihin, babaliwalain na lang natin yun. So paano yung mga panahon na alam naman natin kung paano siya naging parte ng Kalingap, kung paano siya tumulong sa Kalingap, kung paano siya nandyan. So baliwala na lang yun dahil lang sa ganyang issue. Kalimutan na lang natin yun. Wow. So ganun ka kababaw. So ibig sabihin ganun lang kababaw yung ano mo, yung pagsuporta mo na sa konting issue-issue na yun na wala ka pa naman nga ang kumpirmasyon na kung totoo yun, ilalaglag mo. Guys, ang ilaglag nyo yung mga traidor. Yung mga traidor sa Kalingap. Huwag na kayo mag-isip dyan. Agad-agad ilaglag nyo yan. Kasi yun ang dapat na nilalaglag. Hindi yung David. Kasi paano kayo apektado na samantalang yung mga kasamahan nila sa loob, hindi naman apektado? Eh bakit kayo tayo mga viewers masyado tayong sensitive? Para naman tayo mang-isip bata. So ngayon, mapuprove na nandyan kayo dahil lang kinikilig kayo, pero hindi nyo nakikita yung totoong rason nyo kung bakit nyo sinusuportahan ang Kalingap. Kasi ako malinaw sa akin kung paano ako sumusuporta sa kanila. Malinaw sa akin ang sinusuportahan ko yung pagcha-charity nila. Hindi ko binabantayan yung mga kilos nila. Hindi ko binabantayan yung ilalabas ng bibig nila. Hindi naman siguro ano yung krimen na nasabi ni David.
May nasabi lang siya sa, sa love team na ganun. Ganun na ba talaga yung kalala? Krimen na ba talaga yun sa iba para isa, i-unsub si David, para ilaglag si David? Ganun na lang yun, guys. So, ibig sabihin, ganun lang ba talaga kababaw ang suporta nyo? So, pag may magkamali, laglag. Pag may magkamali, unsub. So, ano yung sinusuportahan nyo? Yung pagpapakilig. Yun lang yung sinusuportahan nyo, yung paano pakiligin. Parte yun. So, kailangan natin suportahan lahat ng programa ng Kalingap kasi lahat yan na binubuo nilang programa, tulong. Tulong yun. Kasi hindi lang naman pagpapabahay, hindi lang naman pagpapabigas, nagpapaaral sila. Kaya lahat ng binubuo nila ng programa, kung talagang totoo tayo na sumusuporta at nagmamahal, kailangan natin yun mahalin. At saka yung buong Kalingap na yan, yung K-Boys, buong Kalingap na parte, bawat isa sa kanila importante. Kasi kaya yan nabuo na Kalingap, kasi lahat sila may parte dyan. So, paano na lang kung ilalaglag mo yung isa? Sabihin na natin na wala namang problema kung may ilalaglag. Pero yun naman yung may malalim naman na rason na talagang karapat-dapat naman ilaglag. Sabi ko nga sa inyo eh, ilaglag yung mga traidor. Hindi yan dapat pinanghinayangan. Pero sa nagawa ni David, dapat ba talaga? Gising naman kayo guys. Kung yung bashers, okay lang. Bashers yan eh. Talagang wala, wala tayong mapapala eh. Pero kung sinasabi mo na kalingap ka, sumusuporta ka sa kalingap, hindi dapat ganyan ang attitude mo. Depende sa sitwasyon. Pero yung kay David, napakababaw. So kaya nagulat ako nung narinig ko yan. So parang dun ako nag-react. Diba? Ako nilalabas ko lang yung opinion ko guys. Hindi ko sinasabi na magaling ako. Hindi ko sinasabi na ganito. No. Gusto ko lang sabihin, ilabas yung opinion ko kung bakit ako sumusuporta sa Kalingap. Hindi dahil sa mga pakilig. Programa yan ng Kalingap na kailangan kong suportahan kasi sinusuportahan ko yung pagcha-charity nila. Hindi naman, hindi ako sumusuporta financially but sumusuporta ako sa panonood kasi naniniwala ako malaking parte ang viewers. Kasi kung walang viewers, paano naman yung earnings mo? May kita ka ba kung walang viewers? Wala. So dapat alam natin yun. So dapat alam natin ang kahulugan kung bakit tayo sumusuporta sa isang nagba-vlog.
Kung sinusuportahan nyo yung pakilig, adi, yun nga, sig- siguro nga talaga yun ang sinusuportahan nyo, yung pakilig. Pero ako hindi. Kaya ako sumusuporta kasi gusto ko yung ginagawa nila na tumutulong sa mahihirap. Kasi isa akong mahirap na nung mga panahon na yun naghangad na sana may makatulong. So walang nakatulong sa akin. Kaya ngayon na may mga tumutulong dun sa mga taong hirap na hirap, masaya ang puso ko. Kaya ako sumusuporta sa kanila sa panonood. Kasi ito yung masasabi ko na contribution ko. Kaya doon sa mga nag-unsub kay David, ito lang masasabi ko sa inyo, hindi kayo totoong supporters ng Kalingap. Kasi kung totoo kayong supporters ng Kalingap, hindi kayo agad-agad bibitaw sa maliit na issue. So yun lang guys, hindi na tumarites. Hindi na tumarites na pakikisawsaw ko. Seryoso na to. So yun guys, yun lang masasabi ko. So advice ko lang kay David, kung sakali man maligaw itong video na to sa kanya, huwag kang maapektuhan sa mga nag-unsub. Kasi yung mga nag-unsub, hindi yung totoo na sumusuporta. Andyan lang sila para bantayan ang galaw at huwag kayo bigyan ng karapatan magkamali. Magpakatotoo din tayo. Kasi kailangan din natin magpakatotoo. Ngayon, kung yun man nga talaga ang kinukonfirm na totoong sinabi niya yun, nagpakatotoo lang din naman siguro siya. Anong masama? So, kailangan ba talaga i-keep mo yun? Maganda lang yung sasabihin mo. Kasi iisipin mo yung masasabi ng mga nakapaikot sa'yo. So, asa na yung freedom mo? Wala ka ng freedom? Hmm? Yun ba yun? No. Tao pa rin mga yan. Mas maganda na makita talaga natin yung totoo na sila. Huwag yung lahat kikimkimin nila kasi bakit? Iingatan nila. Kailangan maging mabuti kasi may mga viewers. Guys, ang bantayan natin yung mga traidor. Siguro naman kung nagkaganyan si David, hindi naman siya masamang tao. So, paano naman yung mga panahon na naging mabuti talaga siya? Paano yung mga panahon na malaki ang naiambag niya? So, baliwala na lang yun? Nang dahil lang sa love team nyo, agad-agad kayo bibitaw ng isang taong parte ng Kalingap. Buong Kalingap sila, kaya lahat natin sila suportahan, mahalin natin sila. Ito lang sasabihin ko. Itapon yung mga traidor.
Pero yung katulad ni David, hindi dapat ina-unsub. Kasi mabuting tao yan. So yung mga, mga ibang comments na pinagtatanggol si David o si Sir July, tama lang yun. Kasi yun ang tamang katwiran para sa amin na ganun ang pag-isip. So, doon sa mga nag-unsub, tsaka yung mga nagko-comment ng masyado below the belt na mga sinasabi, pananaw nyo yan eh. Yun ang kaya ng isip nyo arukin. So kami na may mga ibang opinion, so nilalabas ko lang din naman ang opinion ko. Hindi ko sinasabi na tama ang opinion ko. Hindi ko sinasabi na agree kayo sa opinion ko. Opinion ko to. Kaya ko sinishare kasi opinion ko to. So yun lang guys. Galit na yata yung ano sa sawsawera. <laughs> So yun. Thank you for watching. Good night.